Ayan, hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang buhay at magandang araw sa inyong lahat. Ayan. So ayan, magre-repacking tayo ng ating uh, bagnet bagoong dahil nagkakagulo at marami na po ang umorder. So ayan, uh, ipapakita ko lang sa inyo ang aking sistema mula sa pagluluto hanggang sa pag-repack, hanggang sa uh, pagbalot ng ating bubble wrap papunta sa uh, buyer mga idol. Ayan, ready na yan para papunta sa ating mga buyer. Ayan, Uh, ang umorder nga pala rito ay mula pa sa Cebu. Ayan, at maraming maraming salamat sa mga umorder sa ating bagnet bagoong. Ayan, kaya kayo mga idol, habol na at order na po ng ating bagnet bagoong na talaga namang loaded sa bagnet. Ayan mga idol, at shout out sa aking mga customer na kahit malalayo ay umorder sila ng bagnet bagoong na talaga namang uh, loaded sa uh, bagnet. Ayan. So ganito lang ang aking proseso, ay ginigisa ko muna sa malinis na mantika, siyempre bago, at ang ating bawang sibuyas mga idol. Ayan. At syempre pagka medyo brown ng ating bawang at sibuyas, ilagay na natin ang ating uh, malinis na malinis na po ang ating uh, bagoong. First class po na bagoong yan, yung pinakamahal ang binibili natin na bagoong. At una sa lahat, bago natin ginigisa yan, ayan ay pinakuluan na natin sa suka. At syempre bago natin pinakuluan sa suka yung ating bagoong, ay nilinis na po yan, ay hinugasan ko na po yan. At syempre tinanggalan na po ng mga dumi-dumi dahil syempre di maiwasan na syempre may mga hipon, may mga maliliit siya na shell. So kailangan natin tanggalin yan sa ating bagoong. Ayan, syempre medyo matrabaho pero kailangan natin magtiyaga mga idol dahil yan po ay hanap buhay. Ayan. So ayan, pagkagisa syempre maglagay tayo ng brown sugar para syempre parang ating bagoong, para mawala yung alat at syempre para medyo manamis-tamis. So ayan, dahil uh, para lalong sumarap at medyo may anghang, naglagay na rin tayo ng konting siling labuyo. Ayan, ito nga pala mga idol ay order po itong ating ginagawa dahil ang ating pong bagnet bagoong ay made to order po. Kung sino lang po ang order, yun lang po ang gagawa natin. So wala po tayong stock, kaya ang ating bagnet bagoong ay laging bago. So ayan, ganyan din ang ating sistema sa mga bote. Ini-sterilize po natin mga idol syempre para maging malinis, para talagang malinis. Bago natin ini-sterilize ang ating bote, ah, siyempre hinugasan muna natin ito mga idol. Siyempre sinabon muna natin siyempre kasi galing po ito ng factory. Ayan. Siyempre para malinis ang ating gawa. So ayan, uh, tinakipan na po natin ang ating uh, bagoong loaded bagnet bagoong. Ayan, ganyan lang mga idol. Gumawa ng pangnegosyong bagnet bagoong. Ayan, sa mga gustong pangnegosyo, ayan, gayahin nyo mga idol at i-share nyo na ang video para ma-save sa inyo. At siyempre para gagawa rin kayo ng sarili nyong bagnet bagoong. Ayan, siyempre may sarili na rin tayong label. So may sarili tayong tatak, siyempre kabitan din natin mga idol. At kung kayo naman ang gumawa, siyempre kailangan may sarili din kayong label para may pangalan. Ayan mga idol. So ganyan lang kabilis, kadali gumawa ng bagnet bagoong. Ayan, at ang sa mga gusto nga palang umorder, sige, uh, P M P M lang pa tayo mga idol. Uh, Uh, loaded bagnet bagoong. At meron din po tayong crispy pata rito mga lods. Ayan, uh, reheat crispy pata. So ayan, ganyan lang kabilis, kadali gumawa ng ating bagnet bagoong na talaga namang sigurado po at malinis. Sure ball po na masarap at malinis ang ating bagnet bagoong sa pagkakagawa. Ayan mga idol. Sa mga gusto nga palang umorder ng uh, crispy pata reheat, ayan, P M P M lang tayo mga idol, crispy pata reheat, lalo ngayong darating na Kapaskuhan, New Year, uh, magkakaubusan po ng crispy pata. So ngayon pa lang magpa-reserve na po kayo, at kung gusto niyo magpa-reserve ay P M lang po tayo sa ating official Facebook page, ang Kusinero ng Barangay mga idol. Ayan. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.